Fountain.
Oh, ayan oh, fountain, gagi.
Alright.
Ayan oh, fountain. Ayan oh.
Oh.
Sabihin mo lang kung ayaw mo na. Mauna ka na. Mauna ka nang uuwi.
Dito daw.
Ayan, galing kami doon, oh. Ayan oh. Trinoma. Ito, SM North naman. Baka pwede na tayong pumasok.
Doon na, dyan.
Mainit na eh. SM North na kami. Bak, kaya mo pa ba?
Ganda ng polo. Dati dito kami bumili ng polo eh.
Sabihin mo lang kung ayaw mo na. Mauna ka na. Mauna ka nang uuwi.
Oh? Sakto lang yun, ganyan.
Sakto lang yan. Lalagay mo lang naman dyan mga martilyo, pala.
Expandable, pag naglagay ka ng shoes, bags, yung mga pala expandable. Nandito sir, any branch ng SM pwede mo dalhin. Masira man tong trolley, top handle, side handle, TSA lock, puller, slider, especially in wheels. Ayan, zipper. Pag naglagay kasi ng mga sapatos, jacket, pants, pwede mapunit to. Pag wala sa expandable. Hindi talaga na expandable, makapag-space ka.
Baba.
Tsaka may bago stock tayo, sir. Hindi ko ibibigay sa inyo itong
Okay, shoutout kay Archie. Che! Ito yung tambayan natin, Karding. Oh, tambayan natin, Karding, oh. Guratchi on the floor. Ba, may fountain pa. Yee! Ayun, ganda ng fountain, oh. Yung fountain, ang ganda. <laughs> Mak, no?
Fountain.
Oh, ayan, oh, fountain, gagi.
Alright.
Ayan, oh, fountain. Ayan, oh.
Oh. Kahapon.
So, last na station na tayo. <laughs>
Lamig. Kaya bang elevator?
Kaya, aba, nagre-request pa elevator. Ito pang babae. May pa lalaki dito.
Ito yun, yung ano, kanina.
Maliit.
Maging 2-3 na lang. Oo, 2-3 9.
Ito yan, oh. Oh, 3-4 pa dito.
Ano daw?
Pero 3-4. Yung sapatos ko. Ayan, oh. Ah, tata. Anta. Di anta yan. Ando yan, ando. Andungis. Yun, as usual, wala na naman. Labas na naman ulit. Balik kami ng ano, Trinoma. Uwi na. Kasi ayaw ni Makmak eh. Nangalay na eh. Kasi mag-i-inquire daw siya ng motor eh. Ano ako kunin mo?
Mga grabis na lang.
No, grabis daw.
Kasi alam mo ba't grabis yung kukunin ko? Pag hindi ako nakahulog, yun yung tinatawag na gravity. Nagkukusa na lang yun yung ko.
Ah, ganun ba yun?
Mapapasabi na lang ng grabe.
Grabe. Grabe!
Grabe yun ah. <laughs>
Di makahulog.
Grabe yun ah, di nakapagbayad ah. Kaya pala grabis.
Yung ano, yung malaki na tawag doon. Yung
Harley Davidson.
R15.
Oh, Harley Davidson, ayaw niya. Hardiflex na lang daw.
15, napunta sa R.
Hoy, bago makalimutan, tara. Snack muna tayo. Ha? Kaya kumain ka na ngayon. Bakit? Bakit ayaw mo?
Dito kami natambay.
Ha? Hindi, may ano yan, may chicken.